Ay, one five fifty.
Ayan. Napakaganda dito mga tol. Ah, ito yung So ngayon mga tol, ah, nandito kami sa secretHYPE. Ah, bumili kami ng sapatos namin. Ito, kasama yung anak ko. Ayan. So ngayon mga tol, ah, dito mga tol, ah, napakaganda dito at napaka ah, ah, mura ng mga sapatos dito mga tol. Ito yan, oh. Ayan. So ngayon, ah, binili ng anak ko ay
Lamelo Ball.
ito yon. Ah, anong pangalan nito? Pumelo?
Lamelo Ball.
Ha?
Melo. Melo Ball.
Lamelo Purple. Lamelo. Ayan, ito.
Oh!
So mga tol, ah, magkano nga ito?
one five nine nine.
one five nine nine?
Lah!
one five fifty.
one five fifty lang to mga tol. So mga tol, ah, maraming mga free ito. So ito, ah, kaya mo.
Magpili. Parehas pa yung price yung sa'yo tapos sa kanya. Parehas. Kuhain ko ng sticker pa.
So mga tol, ito yung nabili naming sapatos. Ayan. So meron siyang free medyas. Siyempre, ah, ah, sandals.
Ganda.
Ito.
Nandito ang sticker.
Ayan. And then, dalawang t-shirt.
T-shirt. Akin isa.
Orange, tsaka color gray. So, ayan na mga tol. Ah, napakaraming free dito. So, tatry nyo mga tol. Dito lang yun sa Las Piñas Moonwalk.
secretHYPE.
Ayun. So, ayan. Siyempre, ah, ito yung mga staff dito.
Shoutout sa mga staff.
Sir, ah, kung gusto nyo magpa-shout out. Ayan. And then, sila, sir, yung bantay dito. Ayan. At syempre, ito si sir.
Anong size to?
Ayan. Pangalan nila mga tor, ah, secretHYPE Sneakers and Apparel. Dito lang po yun sa Las Piñas Moonwalk.
Ay, one five fifty.
Ayan. Napakaganda dito mga tol. Ah, ito yung mga sapatos nila. Yun.
Time check, one oh two.
Ayan. Ayan. So let's go. So ayan na mga tol, ah, uwi na kami.
Ah, uwi na kami guys. See you soon.
Ayan.
Na, see you.
Let's go.
See you. Geng geng.
Ayan si ma'am.
Welcome secretHYPE. Welcome din.
Sige ma'am, salamat. Okay.
Ayun po kami.
Ayan, so uuwi na kami. Dito lang mga tol sa Moonwalk yan. Let's go.